Siokey. Yeah, na banana. At sa duge. si Simon pa rin sa Tay kinakuhan ko say mo pa kaya yan ya Para maron nga para kan. Hey, kumasaama. sa mama. Tsaka niya, pag ayon yung sama, tinutulak niya. Kaya, kinuha uh, ko eh. Hasiba, hasiba. Nakapang <laughs> sa'yo ah. Thank you. Huh. <laughs> <Thank you. laughs> ah. Oh,

banana. Ay, 17 pounds na. Dapat ay lala. Siguro, hindi ko na, hindi ko lang alam. Dapat mga damit, mga ayos na. O, yung mga damit nga na to, pang 6 months na eh. Nung sabi nga ni, ay, nakaitari. Aba! Tayo mo, mabigat pa sa age kasi. Wala pa naman, braso pa lang eh. Dahil, Ang mabigat kay Simon ulo. Ay, nama, makita niya nakarga. So, ay, alam mo, hindi na. Kaya, ako, rin. Hindi, hindi, Pantay yun. Kasi mabigat yun.